Kanina nanalo na ng 100,000 pesos ang Tiny Titans at kasama natin si Rafael. Ang target ng Tiny Titans ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000 pesos. At panalo rin po ng 20,000 ang napiling charity. Ano bang napili ninyo, Rafael?
GMA Kapuso Foundation po.
There you go, GMA Kapuso Foundation. Nasa waiting area sa likod si Euwenn at hindi tayo naririnig, Rafael. So it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Kung magiging superhero ka, anong weapon o armas ang gusto mong hawakan?
Espada.
Ano ang lumalabas sa hat ng magician?
Ibon.
Magbigay ng isang klase ng ibon o bird.
Parrot.
Sa carnival o theme park, ano ang favorite mong ride?
Ferris wheel.
Anong pagkain ang meron sa birthday party?
Spaghetti.
Let's go, Rafael! Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Kung magiging superhero ka, anong weapon o armas ang gusto mo hawakan? Sabi mo, espada. Survey says, ilang puntos kaya yan? Wow! Ano ang lumalabas sa hat ng magician? Sabi mo ay ibon. Ang sabi ng survey, magbigay ng isang klase ng ibon. Sabi mo ay parrot. Ang sabi ng survey, boom! Sa carnival, anong favorite mong ride? Sabi mo, Ferris wheel. Ooh! Anong pagkain ang meron sa birthday party? Sabi mo, spaghetti.
Spaghetti!
Ooh! Alright, balik na tayo. Let's welcome back Euwenn. Euwenn! Euwenn, may balita ako sa'yo. Eh, si Rafael, nakakuha lang siya ng 10 points. Paano yun? Eh, kailangan mo pa ng 190 para manalo.
Kaya yan! Kaya yan!
Alam mo, yun talaga ang fighting spirit. Pero, joke lang yun. Kasi ang totoo, ang nakuha ni Rafael ay 170. So, ibig sabihin, 30 na lang.
Let's go!
<laughs> Okay.
Galingan mo, Euwenn!
Dahil ngayon, makikita pa ng viewers sa bahay ngayon ang sagot ni Rafael. Kaya, bigyan niyo po kami ng 25 seconds. Bahala dito ni Euwenn. Kung magiging superhero ka, Euwenn, anong weapon o armas ang gusto mong hawakan? Go!
Gun.
Ano ang lumalabas sa sombrero ng magician?
Bunny.
Magbigay ng isang klase ng ibon o bird.
Agila.
Sa karnibal, ano ang favorite mong ride?
Ano, roller coaster.
Anong pagkain ang meron sa birthday party?
Cake.
Okay. Ready ka na? Ito, unahin natin. Sa karnabal, anong favorite mong ride? Sabi mo, roller coaster.
Woo, roller coaster!
Hindi ka natatakot doon?
Hindi ako natatakot.
Okay na, dyan mga roller coaster. Wow!
Ah!
Ang top answer, Ferris wheel. Magbigay ng isang klase ng ibon, sabi mo, agila. Ang sabi ng survey sa agila for 200,000 pesos ay...
Yes! Yung ibang question.
Ang top answer sa ibon ay Maya. Yan ang top answer. Dun sa weapon, sa question number 1, ay espada. Nasagot ni Rafael. Anong lumalabas sa hat ng magician? Ay, top answer ay bunny.
Thank you. Bunny.
Nasagot mo, top answer. At anong pagkain na meron sa birthday party? Ang top answer ay spaghetti. Nakuha nila lahat, 1 and 2. Congratulations. Tiny Titans, you have won a total of 200,000.